Sa diwa po ng pagbibigayan ngayong Pasko, isang espesyal na gift-giving event ang nagbigay tulong para sa dalawang person with disabilities. Ang kanilang mga kwento ng tapang at determinasyon ay tunay na nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Samahan niyo po kaming maghatid ng pamasko sa kanila. Panoorin po natin ito.
Sa isang gift-giving event kamakailan, dalawang individual ang nabigyan ng munting pamasko. Isang person with disability senior citizen at isang batang PWD na kabilang sa Philippine Para-Athletics.
Ako si Noel Agbagala. 69 years old. Matagal na ako rito sa lugar na to. 1960 pa. Year 2000, tigil na ako sa pagtitinda. Kaya from year 2000 up to this year, wala akong trabaho.
Matagal nang may kapansanan si Tatay Noel dahil sa impeksyon sa kanyang kanang paa. Hindi na siya nakatayo at nakapaglakad. Naging pahirap pa nang atakihin siya ng stroke na nakaapekto sa kanang parte ng kanyang katawan at sa kanyang kidney. Sa kabila ng kanyang kapansanan, patuloy siyang nagsusumikap araw-araw upang mabuhay. Dumating ang pagkakataon na nangalakal siya para lang magkapera.
At that time, wala na akong pirming trabaho. Dito lang sa bahay, nagkakalakal.
Samantala, nabigyan din ng tulong isang 21-year-old na may kapansanan na si Rama Beatriz.
19 years na po akong PWD. Isa po akong Philippine athlete. Ang sport ko po ay para dance sport, wheelchair dancer.
Sa kabila ng kanyang kondisyon, hindi ito naging hadlang para abutin ang kanyang pangarap. Ibinahagi rin ni Bea ang labis niyang kasiyahan na makapunta sa ibang bansa at maging kinatawan ng Pilipinas. Nakarating na siya sa Taiwan, Italy, Japan, Slovakia at iba pang lugar dito naman sa bansa.
Bata pa lang po ako, pangarap ko na po sumayaw. Kahit di pa po ako nagiging ganito, pangarap ko na po sumayaw. Like, dito pa lang po, nag-ano na ako ng cha-cha, gano'n. <laughs> Ginagaya ko po yung lola ko na nagbo-ballroom din. So, ayun.
Parehong nakatanggap ng grocery items, bigas at cash sina Tatay Noel at Bea. Katuwang ng Rise and Shine Pilipinas ang ating mga kababayan na walang sawang nagpapaabot ng tulong sa mga pamilya at individual na nangangailangan.
Salamat po sa mga grocery, salamat po sa bigas, sa nag-facilitate ng mga bagay na ito. Binigyan nila ako ng pambili ng gamot. Makakatulong sa amin sa ngayon.
Thank you po sa mga nagbigay. God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa Uniteam. God bless po po inyo. <laughs> Thank you po.
Hello, Philippines! Mabuhay! In behalf of Kurume Volunteer Groups, sana napasaya namin kayo sa aming munting handog. Merry Christmas!
Ang kwento nila Tatay Noel at Bea ay simbolo ng katatagan at pag-asa. Isa rin itong paalala sa atin na sa kabila ng mga pagsubok, laging may liwanag na nagmumula sa pagtutulungan at malasakit sa isa't isa.